Ayan, magandang araw po na naman po sa ating lahat. Andito na naman po tayo para kakain po. Ngayon po, ang pagkain natin is kangkong at saka isang isda at saka half na cup po na kanin po ang pagkain natin. Ngayon po ay i-maintain po natin ang diet natin sa rice. Salamat po sa mga nag-advise po sa akin na kailangan less rice po. At bago ang lahat po, um, uh, ipabendisyon muna natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko, God. Hinihiling ko po God na naway bendisyonan mo para may dagdag pong lakas po sa aking pagtatrabaho para sa, para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo pa sa susunod pa. Salamat po God. Hinihiling ko po God na naway bendisyonan mo ang aming pagkakasala. Kung ano man po ang aming pagkakamali God, ituwid mo po. God, huwag mo rin pababayaan ang aking mga pamilya po. Salamat po God, nawan po. Nasa sayo po ang aming kaligtasan po God. In Jesus' name, Amen. Ayan, kain pa tayo. Ayan, maintainin natin yung uh, half cup na pagkain natin daily. Mm. Ang dami kong niluto na kangkong. Saka isang isda. Salamat kayo sa nagbigay ng kangkong uli, Rose, at saka kay Lina. Salamat po. Niluto ko to na may sili. Magpapak tayo ng kangkong.
Oh my God!
Maganda tong kangkong para ano, madaling ano, ma-digest.
Wow!
Bukas, kangkong na naman at saka sardinas. <laughs> Sa gabi, hindi naman ako kumakain masyado. Kumakain ako ng ano, diba? Apple, orange. Lumuwang na nga yung uniform ko. Nang, ewan ko kung ilang ano, lumuwang na talaga. Medyo malat. Baliktarin natin yung isda.
Pwede na! Pwede!
Mm. Mayroon pa dito. Hindi na tayo nagplato. <laughs> Mm. Papakin na lang natin tong isda. Alam mo. Aray ko. Matinik.
Para sa pusa ko na to. <laughs> Hindi na ako nagplato. Tamad akong magkuha ng plato. Ayan. Salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Sana di kayo masasawang silip-silip lang sa aking munting channel. Kung yung hindi ko pa na nababalikan po yung mga bagong subscriber ko, uh, huwag kayong mag-alala na dahil ngayon Ramadan, di ko ako masyadong makaano sa cellphone. Babalikan ko po kayo dahan-dahan. Yan, Diyos na lang po ang bahala po sa atin. Tulong-tulong lang po para ma-achieve natin yung gusto nating ma-achieve about sa YouTube. Uh, tulong-tulong tayo mga maliliit na YouTuber dahil alam nyo, hindi po tayo tutulungan ng mga malalaking YouTuber kung hindi kayo magbabayad. Kaya kung gusto nyo mag laki po yung mga re re revenue natin, mga views natin, mga subscriber natin, pasok. Tingnan nyo yung mga maliliit na mga YouTuber at babalikan kayo at babalikan kayo pag makipag-communicate kayo. Hindi po yung malalaki kasi hindi ko kayo pipansinin kung hindi kayo makipag uh, communicate sa kanila na join. Magbabayad kayo at tayo mga maliliit para ano, tulong-tulong lang po. Okay? Okay. Yan. Bahala kayo kung ayaw nyo, ayaw nyo lang. Basta sa akin, lahat ng pumapasok po sa akin, babalikan ko. Bye!